Ito guys, pakain muna tayo ng baboy.
Ayos mo yung piston dyan, Kanuel. Ayos mo yung piston dyan. Hindi mo nakain dyan eh.
Hapon na.
Naka, ano ba, kumbaga sa ano, naka, ano ka na ng konti dito, oh.
Yan guys.
Malaki yung space mo roon. Sa gilid.
Yan ang yan. Ano na tayo.
Kailangan yung mga ibang lupa, mapatag lang dito, no?
Ready na tayong gugulayin.
Ito, dapat matanggal. Hindi na.
Gulay tayo ngayon.
Okay na. Bagay, maganda kasi pagka may lasing natutulog dyan, tulog dyan.
Pananghalian. Yan na.
Diyan natulog dyan mga tama, dito ako to.
Patani muna.
<laughs>
Lagyan natin patani. Dinengdeng to guys.
Pinaligo ko na kayo ng binuhay eh.
Favorite ng mga Ilocano.
Dami pa namang hanay. Kagabi, <clears throat> in-scratch ko. Pagka sa akin, gumagapa eh, pinaligo ko kanina. Pinailawan ko na kagabi, eh, ang daming hanay. Sabi ko, maliguan ko bukas to.
Gulay tayo ngayon guys dito sa bahay kubo namin.
Tulog ma eh. Yan na yung ano eh. Lalo, hindi na nananuka, namamalo na lalo.
Ayan, lagyan ng bagoong. Palambutin muna natin yung sitaw.
Tumalab na yung ano, tumalab yung epekto ng klima.
Lagyan na natin sitaw. Magic sarap. Pampalasa.
Gulay-gulay lang.
Ayan guys, gulay-gulay muna tayo ngayon guys.
Gulay-gulay, may bakal dyan. Sabi mo na dito pag-yara eh. Ano na yan?
Gulay is pampahaba ng buhay.
Pinatalo mo. Ano, panggulay-gulay lang. Nakuha ko rito.
Ayan, lagyan natin ng bulaklak ng kalabasa. Ayan guys.
Ang luto, gusto niyan. Magtatabi ko na yung talong sa ako yan eh.
Ayan. Bulaklak ng kalabasa. Ayan, sahugan natin ng pritong galunggong.
Nawala na lang ng laki.
Ayan.
Hindi naman masyado malamok dito. Ano tabi
Lagyan natin ampalaya, dahon ng ampalaya guys.
ang ano lang may lamok talagang masukal yung ano, tumura.
Dinengdeng nga yan. Masarap ngayon ang kain. Marami na naman kanin.
Babasa na marami na ngayon eh.
Naubusan nito. Ito na, kainan na guys. May alimasag, may kilawin, may dinengdeng.
Oo. Kahapon medyo maano yan kasi masukal yung mga ano ng saging, dyan sa bahay yan. Yung bulabog na yan.
Kainan na guys.